Tatlong beses. At ang sunnah, ang, ang obligado, isang beses lang. Ang obligado sa lahat ng wudu, isang beses lang. Ibig sabihin, pag isang beses mo lang hinugasan ang lahat ng parte ng katawan mo, tanggap o hindi? Tanggap kasi yan lang ang obligado. At dalawa hanggang tatlong beses, sunnah. Ibig sabihin, pag nagawa mo yon, may gantimpala ka. Pag hindi mo nagawa, wala kang kasalanan. Kaya yung tagtatatlong beses, mula dalawa hanggang tatlong beses na paghuhugas sa pagsasagawa ng wudu, hindi siya obligado kundi sunnah. Pero take note, pwede ko bang palagpasin, ustad, ng four? Kasi gusto ko masiguradong basang-basa talaga yan. Four, five, six, yun ay bid'ah. Naintindihan? Bid'ah. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pinagbawal niya yun. Faman zada ala thalathi faqad ta'adda wa zalam. Ang sino mang sumobra sa tatlo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, talagang nagpasaway ka na. Gumawa ka ng hindi makatarungan. Kaya ang hatol sa higit sa tatlo na sinasadya, take note, sinasadya, bawal, bid'ah. Kasi nagdagdag ka na sa aral ng propeta. So ang maximum, tatlo lang, hindi ka pwede magsobra. Kahit maganda pa intention mo.
Tapos kung nakalimutan mo yung bilang, ano.
Ah, okay, kung nakalimutan mong bilang, kunin mong pinakamababang bilang. Halimbawa, dalawa o tatlo. So anong, anong bilang niya ngayon? Dalawa pa lang. So magdagdag ka ng isa. Kahit na sa tingin mong tatlo na yun, pero ang hatol mababa. Okay? Sa lahat ng batas, pag nagdalawang isip ka, kung mababa o marami, kunin mong pinaka mababang bilang. Sa wudu, sa sala, pag nagdalawang isip ka, kunin mo palagi ang mababang bilang. Naintindihan? Oo.
Nung nakaraan ko kasi, uh, ang daming tao sa masjid.
Hmm.
Di nagwudo ko dahil may nakapila. Nagwudo ako ng isang beses lang, isang beses sa lahat ng parte. Tapos may nagsabi sa akin, bakit isa lang? Ah, sunnah, sabi ko. Hindi, sabi ganun, kailangan tatlo.
Oo, sunnah. Ang mahalaga, yung tag-iisang beses na yun, masigurado mong mabasa lahat ng dapat basahin.
May tanong.
O, sige po.
Uh, Assalamualaikum po, Ustad. Tanong ko po, paano po nga ibang babae na gumagamit ng halal na nail polish?
Kahit na halal, wala namang problema. Hindi ko naman sinabing haram ang pagninil polish. Ang tinutukoy ko lang, pag hindi matatanggap ang iyong wudu. Pero mag-nail polish, haram o halal? Halal. Hindi, hindi haram ang mag-nail polish. Kaya lang, pag mag-wudu ka, hindi matatanggap wudu mo. Naintindihan?
Tanggalin mo muna bago.
Tanggalin mo muna. Then after mo magsala, mag-nail polish ka ulit. Then pagdating ng sunod na sala, tanggalin mo na naman. Ganun lang. Oo. Walang problema, walang issue doon. Ang issue lang magastos. <laughs> Okay? Kaya pag mag- mag-nail polish ang mga babae, sa time na may regla na lang sila, mas mainam.